Ay, napakasarap. Kapag malamig po talaga ang panahon, ngayon po talaga marami pang yelo dito. Napakasarap pong gumawa ng goto na overloaded. Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Pagsasaluhan po natin ngayon ay, ay lumagbas na yung laman sa akin. Goto na may kasubha. Tara, samahan po muna ninyo akong mag-prepare. Magprito po muna tayo ng tokwa. Ang gusto ko po sa tokwa yung crispy outside tapos yung loob medyo mahangin-hangin. Ako, napakasarap po nun. Sa pinagprituhan ng tokwa, prito na rin po natin itong, itong bawang. Pang toppings para mas masarap. Medium low heat lang po, ah, huwag po masyadong malakas para maganda po yung pagkaka-golden brown ng bawang. Kapag malapit ng maluto, medyo gagalaw-galawin ninyo para even o yung maayos ang pagkakaluto. Hmm, bite ko na. <laughs> Bite ko ngayon. Ah. Mamaya tayo. Mamaya tayo babaylo. <laughs> Sunod natin ay ang shallots at murang sibuyas. Sarap din po yung pang toppings. Ito kailangan halu-haluin po para maghiwa-hiwalay sa hibla yung shallots saka itong murang sibuyas. Shallots po, yung, yun po yung sibuyas na maliliit. Yung pag tinanim po ninyo, dumadami. Tayo lang po natin yung mag golden brown. Ayan, ito po yung sinasabi ko. Okay na po yan. Sunod na po natin ay baboy naman. Piprito po natin. Sa pagpiprito po ng baboy, ito pong ipiprito ko. Pinagulo ko na po sa harina na may asin sa paminta. Yun lang po. At pagulugan nyo pong mabuti. At pagpiprito po ninyo, kailangan walang ekstrang harina para hindi matalsik at crispy. Ayan po. Maganda resulta. O, di ba? Crispy. Crispy outside at soft inside. Okay na po yan. Ayoko po yung overcook kasi titigas. Yan, umpisa na po natin magluto ng goto. Siyempre, pag sinabi pong goto sa amin sa Bulacan, ito po yung ginagamitan ng laman loob na may lugaw, sa lugaw. Umpisa po natin mag-isa ng bawang at sibuyas.
Yung mantikang ginamit ko po, konti lang yung mga pinagprituhan ng bawang, sibuyas at ng baboy. Sinala ko po para mas malasa po yung ating lulutuin goto. Sa gotong Batangas naman po, siyempre iba po yung version po nila na traditional sa kanila yung mga laman loob. Iba po kasi sa amin, sa Bulacan o sa ibang lugar, pag sinabing goto, yun, luto ulit lang ako. Diretso na lang po tayo sa pagluluto. Golden brown na po yung bawang. Gusto ko po talaga sa lugaw ginigisa. Meron po kasing lugaw na lugaw puti na pinakukuluan lang. Tapos sineseparate po yung mga ginisang crispy na bawang, sibuyas, saka po nilalagay. Lagyan na po tayo ng luya. Sa mga bata po, sa luya, kung ayaw nilang mga ganto, yung gayatin po ninyo o gamitan po ninyo ng almirez yung pinong-pino para yung mga bata na ayaw makakagat ng mga gantong luya. Masarap. Ayan, gisado na po maayos. Ito po yung nabili ko pong tuwalya-tuwalya. Natatandaan po ninyo, nagluto tayo ng papaitan. O, meron akong natira. Ilalagay ko po sa ref saka sa freezer. Ngayon gagamitin po natin goto. Dapat napakasarap nito. Malinis na malinis na po yun, malambot na. Kaya hindi ko na po masyadong igigisa dahil ang dami po talaga natin rekado sa ating goto. Tayin ko lang po yung kumulo. Ang gagamitin ko po ito, whole grain rice. Ito po yung isang, isang uri ng bigas na very rich in fiber. Lagay ko na lahat. Yan, halo ko na po ng maayos. Lalagay po ako ng tubig. Lagay po tayo ng konting paminta, konting asin. At masarap po sa lugaw. Alam niyo po ang lugaw, kahit yung kanin ng ilulugaw ninyo, wala pong halo. Gamitan niyo lang po ng patis. Opo, napakasarap. Okay na po yan. Bigyan lang po natin ng maayos na halo. At takpan po natin. At habang hinihintay po natin kumulo ang lugaw, meron po ako ditong lechon. O, di ba? Na baboy. Ano po yan? Parte ng batok. Kaya ito crispy. Naku, may buto-buto. Napakasarap po niyan.
Kapag kumukulo na, maglagay na po tayo ng kasubha. Ito po yung bulaklak. Tawag po dito eh, nung iba, false saffron. Kasi iba po yung saffron, mas ano po yun. Mas mahal po. Nung elementary po kami, pag nakakita po ako ng ganito, siniserve po sa kantin. Sa, nung, nung matanda, yun daw po, na medyo mamula-mula yung lugaw dahil sa kasuban ako. Sabi ko, masarap naman nun. Napadami lang yata lagay ko ng kasuba. Pero okay lang po yan. Ito. Nagbibigay po yan ng linamnam. Bigyan po natin ng tubig. O, di ba? Kuluan na kuluan na po. Lalagyan na po ako ng itlog. Ang itlog po pag nilagay nyo po sa lugaw, mas masarap kasi lalong kumukunat. Depende naman po sa inyo kung gaano karami itlog lalagay po ninyo. O bago kayo kumain, maglagay kayo ng itlog. Lagay ko na po ito lahat. Napakabango po, ano? Parang alam na alam po ninyo yung sinasabi ko, no? <laughs> Parang nagluluto lang ako sa kapitbahay o sa harap ninyo. Ibig sabihin, napakabango po ng amoy. Yung ano po, itong kasuba, safflower din po English o false saffron. Iba po kasi yung saffron. Ako na, napakamahal po nun. Di yung nilagay ko po ninyo sa dami na yun. Ako, mga ten thousand of dollars na po yun. Totoo po yun. Ang paglagay lang po ng saffron eh, mga hibla-hibla, konti-konting piraso, mga apat o lima. Binalik ko po sa medium heat ang apoy para hindi po masunog po yung ilalim ng goto. Lalagay na po ako ng murang sibuyas. Lagay na po natin mabuti. O, di ba? Yan po yung gusto ko po sa goto. Yung maraming sabaw. Pag lumamig po kasi yan, lalapot po yan. Kaya ang pagkain po talaga ng lugaw o goto habang mainit, mas masarap. Ay, naku. Ready na po. Kain na po tayo. Mabuhay! Ayan, kalahating araw inabot sa pagluluto. <laughs> Bago tayo isa, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat na po sa biyaya binigay po sa amin sa araw na ito na yung bawat, bawat isa po ay safe. Kaya na po bahala po sa amin, sinusuko na po namin sa inyo lahat sa kanila Jesus. Amen. Umpisa na po natin. Medyo nalalamig din ako sa ano, sa gutom. Sana po ah, medyo matagal tayo hindi tayo nakapagmukbang. Yan.
Ay, dalawang itlog. Gusto ko po talaga sa goto o lugaw, yung marami pong sabaw. Kasi pag lumalamig po talaga ito, lumalapot. Ito po yung pinirito kaninang sibuyas, crispy crispy na. Ah, di ba? Lagay tayong bawang. Lahat ng spring onion. Yung chives, ilagay ko na po rito. Lagay tayo ng ano, tokwa't baboy dito sa, pasensya na po sa ingay ha. At hindi ko na makontrol yung pulso ko dahil sa gutom. Saan natin nga ito isa. Yan. Ito yung baboy. Kamay ko na nga. Nangatog na ako. Lalamig na yung pawis sa gutom. At ito ano po to, yung, yung green deposit yan, yung po yung sibuyas na mura. O yung leek, Asian leek. Just, lagyan natin suka para mas masarap. Ito hindi ko matiis, eh, sandali. Yung balat. Mm. Dahil nakalimutan ko naman tissue, ano ba yan? Gutom na gutom na ako. Okay. Isa na natin. Ah, sarap.
Ito po yung masarap talaga sa tokwa, yung mahangin yung loob tapos crispy sa labas. Napakasarap. Kasi itong bagong pinirito po natin. Hmm. Crispy. Hindi matigas. Soft yung loob. Ito po malambot po ito. Ito, itong lechon. Ilang oras din po ito sa ano? Sa oven. Yeah. Sarap. Di malaman ano una. Pasensya na po. Ito, tuwalya, tuwalya. Ito pong whole grain na rice. Meron po siyang texture na parang mais yung ma malagkit-lagkit ng konti. Hindi po siya parang malagkit, yung mais. Sarap.
Ang buko. Di ba? Pakalambot. Orange juice po. Wala pong food coloring. one hundred percent. Ayan po. Appelsini o appelsini. Appelsini fish Swedish word. Appelsini Finnish word. Orange. May juice. Itong tuwahe-tuwahe, malambot na malambot na. Alam niyo ba yung pakiramdam na gutom kayo na habang kumakain kayo, yung pawis yung malamig, tapos pinagpapawisan kayo. Tapos gumagaan yung pakiramdam niyo dahil may pagkain na. Mm.
Sarap na pakiramdam pong gano'n, no? Pero hindi ko naman sinasabing magpagutom. Yung nagutom na gutom, gutom kayo, tapos magkakain kayong gano'n. Yung pinaghirapan nyo. Di ba? Ating ko na, ay sorry. Ating ko na nga ito, itlog. Mainit pa eh. Ito po yung ano, tuwalya-tuwalya. Yun yung epekto eh, kapag gutom na gutom kayo, kumain ka, tapos bigla kayo nabusog, bigla kayo aantukin. Salamat po, Panginoon. Paano ba bago tayo magtapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang binigay po sa amin sa araw na ito. Naway ang bawat isa po, mas maging mabuti po sa kapwa, sa pagsulat, pagsalita, sa gawa, pag-isip, lahat-lahat po. Naway ang bawat isa po ay bigyan niyo pong gabay bago po gawin isang aksyon na makakasakit po ng damdamin ng iba. Kayo na po ang bahala po sa amin, sinusuko na po namin sa inyo lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Paano po, maraming maraming salamat na lang po sa inyong oras na ilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi magandang araw. Laban lang!